Ka-Coffee, good morning! Luzon, Visayas at Mindanao, good morning po sa inyo. Yung mga taga-Australia, good morning. <laughs> Except sa mga ipinagtatabuyan na si Sara Duterte at si Imee Marcos, ipinagtatabuyan sila dyan sa Australia. Nakakahiya, di ba? Vice Presidente ka, senador ka, tapos, na plano pa lang to ha, nung plano pa lang nila pumunta dyan sa Australia, may mga human rights group na na sumulat sa gobyerno ng Australia na huwag payagang makapasok itong si Inday at itong si Imee Marcos. Nakakahiya, di ba? Ayaw sa inyo <laughs> ng mga taga-Australia. At ang masaklap pa, alam mo kung ano yung posibleng gawin nila? Manggugulo kasi kayo, di ba? Maganda yung lagay namin dito sa Australia, idadamay nyo pa. Parang ganyan nangyari sa The Hague eh. Di ba? Ang tahi-tahimik ng The Hague. Nang napunta si Digong dyan, umingay. Marami nagreklamo. Kaya pinagbawalan sila dyan sa park. Yung tinatawag nilang Duterte Park, pinagbawalan sila dyan dahil nakakadistract sila. Di ba? Anong imahe na lang ng Pilipinas? Ang mga Pilipino mahilig magrally, ang mga Pilipino, mga reklamador, ang mga Pilipino, ang gulo-gulo. Yan ang gusto nilang palabasin eh. Kakarally nila, rally kayo ng rally dyan. Ano magagawa ng rally nyo dyan? Sa Australia. O sa The Hague, may nagawa ba kayo dyan? Ilang araw kayo nagrally dyan sa The Hague, may napala ba kayo? O wala. O ngayon, nasa Australia, si Sara Duterte, o, nag-personal trip pa dyan sa Australia, pero malungkot, o ba hindi kayo welcome pala dyan? Ito oh, sabihin nyo, si Ka-Coffee gumagawa na naman ng issue. <laughs> O yan, yung sabi ng issue, hindi ko yan gawa-gawa. Bakit ako gagawa ng issue? Ano mapapala ko sa paggawa ng issue? O, headline, nasa balita. Sara trip to Australia spawns concern from Filipino rights defenders there. Oh, naging problemado pa talaga yung mga Pilipino dyan sa Australia. Kasi posible daw pong magdulot yan. May term sila dyan eh. Ito po, distressing many. Ito po ay direct threat sa social harmony. Oy, grabe ha. Direct threat to social harmony. In short, tahimik kami dito, guguluhin nyo. Sisirain nyo yung harmony dyan sa Australia. Uy, maghulos daily kayo, magising kayo. Huwag kayo manggulo, oy. Nandamay pa kayo dito sa Pilipinas, nagagawa ninyo yan. Bastusin nyo ang presidente, kung sino-sino ang bastusin ninyo. Pero dinala nyo pa yung pangit yung ugali dyan sa Australia. Ang masaklap, suportado pa ni Sara Duterte. Oh, sino nakakahiya dyan? Hindi lang kayo. Tayong lahat, mga Pilipino, nakakahiya dyan. Vice President Sara Duterte is currently in Melbourne, Australia for a personal trip and will join Filipinos there this weekend for a rally for former President Rodrigo Duterte.
Hindi niya na nagawa yung tungkulin niya, di ba? Panay absent na yan. O, personal trip daw yan. Okay, walang gastos daw ang gobyerno. Sabi niyo, walang gastos. Eh, yung entourage niyan, o yung security niyan, hindi ba pinapasahod ng gobyerno yan? Alam naman pumunta siya dyan mag-isa. Siyempre, karay-karay niya yung mga staff niya, karay-karay niya yung mga photographer niya, karay-karay niya yung mga aide niya, yung security details niya. Sino nagpapasahod sa mga yan? Si Sara Duterte ba nagpapasahod sa mga yan? Gobyerno nagpapasahod sa mga yan. Paano nyo walang gastos yan? Kahit personal trip yan, siguro pamasahe. Siya yung namasahe dyan, pero the rest, expenses, may sagot din po ang gobyerno dyan. Oh, siya mismo eh. Personal trip yan eh. Hindi naman siya aabsinan sa trabaho niya. Hindi naman siya dededaktan. Hindi naman siya babawasan ng sahod niya. Di ba? <laughs> Oh, pasahod pa rin siya ng gobyerno kahit personal trip yan. Buti sana kung Sabado, Linggo. Sige, day off. Pero, kung vice presidente ka, hindi ka nagtatrabaho, sumasahod ka pa rin. Hindi ka naman dinidedaktan yan. Hindi ka naman binabawasan sa sahod yan eh. Anyway, sige. Nandiyan siya to join Filipinos there this weekend for a rally for former President Rodrigo Duterte. Ano mapapala ng kakarally nyo dyan? Ba't sa Australia pa? Bakit? Pag nagrally ba kayo dyan, pakakawalan si Digong? Diba? Maging ano tayo dito, strategic tayo dito. Lalabas ba si Digong? Lalaya ba si Digong kung magkilos protesta kayo dyan sa Australia? Ano? Kayo ang i-consider ng I C C? O sige, basura natin itong kaso na to kasi yung mga Pilipino dyan sa Australia nagrally. Nagpunta pa mismo si Sara Duterte. Hindi yan ang batayan kung paano siya lalabas. In fact, napatunayan nyo na yan dyan sa The Hague. Kahit ilang araw kayo magrally dyan, nagbago ba ang desisyon ng I C C? In fact, binasura pa nga yung mga request ninyo, yung mga petition ninyo. Malinaw na malinaw na walang kwenta yung rally-rally nyo na yan. In fact, yun, makakasira pa kayo sa social harmony. Oh, but a group of Filipino rights defenders in Australia, the Vice President's arrival in the country, including her planned appearance at the rally in Melbourne on Sunday, bukas pala yan ka-coffee, Philippine time, is distressing for many. Biruin mo, distressing for many. Yung pagbisita ni Sara Duterte. Masakit sa ulo para sa maraming Pilipino ang pagbisita ni Sara Duterte dyan. Distressing for many in their community and a direct threat to social harmony dyan po sa Australia. Nakakahiya yan ha. Sabihan ka oh, na yung pagpunta nyo dito, eh, direct threat yan sa social harmony o makasisira sa kaayusan ng Australia. The O V P told reporters on Friday, June twentieth, that Duterte has been in Australia since Wednesday pa pala, saying she is currently on a personal trip to Australia and will be attending the Free Duterte Now rally scheduled for June twenty-two, twenty twenty-five in Melbourne. Oy, bakasyon grande pala ito, oh. Enjoying life. O Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Siyempre, hindi man agad uuwi yan. Monday, Tuesday. Baka umuwi yan Tuesday pa.
Seven days! Personal trip, seven days. Ang masaklap, kagagaling lang yan ng Malaysia. Oh, ano pang magagawa mo sa opisina mo? Ilang araw lang ang office hours? Ay, twenty-two. Di ba? Oh, ilang araw na yung ginastos mo sa biyahe mo? Almost ten days. So, huwag na natin isama yung weekend. Paano ka pa makakapagtrabaho ng maayos? So talagang wala kang ma-accomplish. Kaya walang na-accomplish itong Office of the Vice President dahil puro gala. Buti sana kung nakakakuha ka ng investors dyan eh. Buti sana kung nakakapag-promote ka ng Pilipinas. Di ba? Kahit sa tourism man lang, mag-promote ka dyan, hindi nakatulong ka. Kung sa speeches mo, sabihin mo, ganito kaganda ang Pilipinas, we have these beautiful beaches and you must visit our country. Eh di nakatulong ka sa Pilipinas. Eh anong gagawin mo dyan? Free Duterte, free Duterte. O kilos protesta kayo dyan, rally kayo ng rally. Nakatulong ba yun sa Pilipinas? Wala. Si P B B M, pagbisita niya, kinakausap niya yung mga investors. Mag-invest kayo sa Pilipinas. Ito yung mga pagbabago sa Pilipinas. Ito yung potential ng pagbibusiness sa Pilipinas. Sa pagbisita niya, pinopromote niya yung Pilipinas. Ganito kaganda ang Pilipinas and you must visit our country. Ganyan dapat. Tulungan mo yung bansa mo. Hindi yung sisirain mo yung bansa mo. Anong pupuntahan niyo dyan? Rally. O makakasira ng social harmony dyan sa Australia. Diyos mio, Marimar. Saan tayo pupulutin yan? Tapos gusto niyo maging presidente? Prior to Duterte's arrival, at least sixteen Filipinos in Australia belonging to various rights organizations had signed a joint letter urging Australia's Minister for Home Affairs, Tony Burke, to prevent Duterte and Senator Imee Marcos from entering Australia. Oh, sixteen na Pilipino mula sa iba't ibang organisasyon. Hindi lang isang tao yan ha, organisasyon ito. sixteen Filipinos mula sa iba't ibang rights organizations dyan sa Australia, formally sumulat. Hindi lang dada ng dada, formally sumulat po sila sa Minister for Home Affairs ng Australia. Kumbaga sa Pilipinas parang ang Home Affairs eh maiugnay natin sa sa parang D S W D siguro, no? Oh. Sa kalihim, sa Secretary ng Home Affairs ng Australia, at ang gusto nila iwasan o uh, mapigilan ang pagpasok ni Sara Duterte at ni Imee Marcos sa Australia. Biruin mo? Seryoso to? Mga tao na to, sumulat sila sa secretary dyan sa Australia. Huwag niyo pong papasukin yan dito dahil magkukos lang yan ng gulo. Di ba? Yan po ay direct threat, direct threat sa social harmony.
Saan ka nakakita ng ganyan? Pinagtatabuyan ka. Official ka, senador ka, pinagtatabuyan ka. Sabi nila, Sara's presence is an insult to Australians in general. Ang pagbisita po ni Sara Duterte ay insulto sa mga Australiano sa kabuuan. Sa Tagalog, no? She is currently polarizing Filipino-Australian politics. Oh, pinag-aaway-away niya. Pinopolarize niya. O, sa kaliwa ako, sa kanan, o ko sa pula, o sa puti. O paano nga naman magkakaroon ng unity niyan? Dinidivide niya yung mga tao. O dito tayo sa pula, o dito tayo sa puti. O gulo-gulo na. Yan yung sinasabi nila na uh, distracting o uh, nagdudulot ng direct threat sa social harmony. Yung ginagawa ni Sara Duterte. Paano ka naging effective na leader niya? Naging polarizing na. O, dito ako sa kaliwa, o diyan ka sa kanan. She is currently polarizing Filipino-Australian politics. Australia has had a history of canceling visas of human rights offenders visiting to speak at public events in this country. This is why we at A P H R N have tried to stop this visit, sabi ni Marginson sa interview niya sa Philstar. Nakakahiya, ah. Nakakahiya. Unfortunately, we only found out about this visit a week before the Sunday rally. Hence, there was not enough time to get the request to the relevant minister actioned promptly. Eh syempre, sinekreto nila yan. Nadiskartehan nila yan. Okay, in-announce nila. In fact, totoo ha. In-announce nila nasa Australia na. Oh, Wednesday pa pala nasa Australia. Kailan lumabas yung announcement? Huwebes. Kung hindi ako nagkakamali, Huwebes yung announcement ng Office of the Vice President na nandiyan nga sa Australia si Sara Duterte. Di ba? Nakaalis na, saka nag-announce. So itong human rights group na yon, syempre bitin na yung oras nila, paano nga naman sila magre-request na huwag papasukin yan? Eh nakapasok na. O ngayon, call out na lang nila. O nanggugulo kayo dyan. The rally that the Vice President will join will be at the Parliament Gardens. Sino mga taga-Australia dyan? Pupunta ba kayo dyan? Sa Parliament Gardens, which is directly adjacent to the Parliament of Victoria, one of the eight parliaments of the Australian states and territories. Hmm. Guluhin yung mga Pilipino dyan, pag-away-awayin and then lalayasan. Di ba? The joint letter said Duterte's planned appearance at this event will, and I quote, pose a genuine risk of Australia's social cohesion, public order, and democratic values. Grabe, nakakahiya ito ka-coffee, oh. Hmm. Makasisira sa public order. Pero mo pagsabihan ka, ang speech mo, ang pagpunta mo dito ay makakasira sa kaayusan dito sa Australia. Di ba nakakahiya yan? Sige, push pa rin kayo dyan. The visit by Duterte and Marcos is a politically motivated campaign tour by individuals who have long been associated with authoritarianism, human rights abuses, disinformation, and systematic impunity, the joint letter to Burke read.
Kakahiya oh. In short, kampanya yan. Yung pag-iikot ni Sara Duterte, paghingi yan ng simpatya sa mga Pilipino. Kasi alam naman nila, malinaw na malinaw eh, na walang kapupuntahan yung rally nila. Hindi mapapalabas si Digong dahil sa rally. Mapapalabas si Digong dahil sa argumento nila at sa ebidensya nila. Pero bakit pa rin nila ginagawa yan? Para makakuha ng simpatya sa mga Pilipino. Actually, pangangampanya na ito ni Sara Duterte. Preparation niya na yan for twenty twenty-eight. And prior to twenty twenty-eight, itong impeachment. Once na ma-impeach si Sara Duterte, once na ma-convict siya dyan sa impeachment, meron siyang suporta. O may magkikilos protesta. Kasi yan na ang ginagawa nila. Kumukuha na yan ng simpatya. Kinukuha yung suporta ng mga Pilipino. Hindi lang sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang bansa. Pansinin mo, nag-iikot yan ng iba't ibang bansa. Anong purpose niyan? Ang laki na ng gastos mo, di ba? Lawyers mo lang dyan sa impeachment trial is sixteen. Magkano yan? Millions of pesos yan. O, yung abogado ni Digong, magkano a month? one hundred fifty million pesos. O, yung mga biyahe pa niya. Kaliwat kanang biyahe. Buti sana kung mag-isa lang siya nabibiyahe at buti sana kung naka-promo fare yan. Definitely hindi naka-promo fare. O, saan kayo kumukuha ng ganyang kalaking pera? Di ba? Alam na, may nagpopondo. The arrival would deeply upset and alarm a large section of the Filipino-Australian community, particularly survivors of the Marcos dictatorship and the Duterte drug war, many of whom fled to Australia to search of peace, safety, and justice. Sabi po sa letter na yan. No? Biruin mo! Ang gusto sabihin ng mga Pilipino, gusto namin tahimik, gusto namin maging mapayapa, kaya kami umalis ng Pilipinas para maging mapayapa kami dito. Tapos, bubulabugin nyo. Diba? Bubulabugin nyo lang. Mahiya naman kayo. Saklap nito ha. Ang tindi ha. Very strong itong message na to ha. Days before Duterte went on a personal trip to Australia, she was also on a trip with her family in Kuala Lumpur, Malaysia. During this time, she met with overseas Filipino workers on Independence Day, June twelve. No, nag-ikot na yan, kasama niya dyan si Imee Marcos. At ang sinasabi niya, kaya niya sinasama si Imee Marcos dahil si Imee daw ang mag-uuwi sa tatay niya. Dahil si Marcos uh, Junior daw, si P B B M daw po ang nagpakulong. So dapat isang Marcos din daw ang mag-uwi sa tatay niya. Yan yung uh, uh, argumento dito ni Sara Duterte. Hindi nga kayo welcome eh, panay biyahe pa kayo. Saan next nyo? O, anong susunod yung pupuntahan? After the Australia. Pangalawang bansa ka-coffee ha, sa loob ng isang buwan. Pangalawang bansa yan, Malaysia and then Australia. Buti sana kung isang araw lang o dalawang araw, hindi eh. Six days, seven days. Ubos talaga ang oras mo dyan. Kung ikaw ay regular employee, ubos na ang leave credits mo. Diba? <laughs> Wala ka ng leave, wala ka ng sasahurin, pero ito walang pakialam. Sa bagay, tuloy-tuloy pa rin po ang sahod. Panglima ito sa taon na to. Panglima ha, simula na makulong, March, simula March, panglimang bansa na yan, na pinun- panglimang foreign trip pala, not bansa, panglimang foreign trip na.
At pangalawa, this month. O, di ba? Ang daming pera, di ba? Waldas galore. Kaya naman pala mabilis maubos eh, yung one hundred twenty-five million pesos eh. eleven days lang. Posible naman pala. Huwag na kayo magtaka na hindi mauubos ang one hundred twenty-five million sa loob ng eleven days. Kasi nagagawa nga yan sa mga biyahe-biyahe na yan. Siyempre may entourage pa yan. Hindi yan biyahe mag-isa. Marami pa mga kasama yan. Now, it justifies, no? Na talagang kaya pala talaga ubusin ang one hundred twenty-five million sa loob ng eleven days ng grupo ni Sara Duterte. Kasi waldas eh. Yung mga biyahe-biyahe na yan eh. Ubos ang pera. Masaklap pera ng gobyerno. Pinapalabas lang nila na personal trip. May gastos pa rin ng gobyerno dyan. Imposibleng walang gastos yan. Ay nako, talaga oo, tas magiging presidente pa sa twenty twenty-eight. Eh, isang malaking good luck niyan. O siya, sige. I-komento ang inyong opinion, ang inyong reaksyon. Baka may mga nais po kayong sabihin. O yung mga nasa Australia, ayan, kumusta po ang sitwasyon dyan? Baka may mga pumunta po dyan sa event or kumusta ang preparasyon dyan. I-comment nyo dyan sa ating comment section para magkaroon din po ng ideya ang ating ibang mga ka-coffee. Yung mga nasa Facebook, pasuyo na lang ka-coffee, please like and follow. Baka di pa po kayo naka-like and follow sa ating Facebook page. Yung mga nasa YouTube, click lang po na subscribe. TikTok, subscribe na rin po kayo. And i-shoutout ko rin yung mga kaibigan natin dyan sa Mandaluyong, no? Sa Red Rhino. Alam niyo yung Red Rhino, ka-coffee, yung mga pang oldies-oldies ito, ka-coffee. Bagamat may mga millennials na rin, no? Isang cultural bar yan. Red Rhino, shoutout po sa inyo kay Sir Jimmy. And of course, kay Sir Germs Estrada. Thank you, thank you. Ang sarap ng ating uh, chillax-chillax dyan sa Red Rhino dyan po sa Mandaluyong. Sana maulit-ulit. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo ha. Nasaan man po kayong panig ng daigdig. Paalam po.